Hello guys! Dahil na miss natin kumain ng pansit, magluluto na naman tayo ngayon ng pansit, guys. Magigisa lang tayo ng ating bawang sibuyas. Ganito po ang aking way ng aking pagluluto ng aking pansit, guys. Bawat tao may kanya-kanyang pagluluto ng ating nilulutong ulam man yan or merienda man yan. Ayan guys, gigisa na natin ang ating nilagang karne na baboy. At may manok yun guys, baboy at manok ang nilagay ko dyan. Nilaga ko na yung karne guys bago ko igisa dyan. Para sigurado tayong lutong-luto po yung ating karne. Ganun po ako magluluto ng aking pansit. Siya nga pala guys, sa mga gusto ng malaki at makapal at non-stick na kawali, meron po ako niyan sa ano guys, sa aking TikTok shop. Napakaganda niyan guys. Bago po yung aking ginagamit ngayon na kawali. Nabili ko po yan guys sa TikTok. So nandun po yan sa aking TikTok shop guys, sa mga gusto ng non-stick na kawali na kaya lang ng ating bulsa guys. Ayan guys, tingnan nyo po ang aking TikTok shop. Doon mabibili nyo po yan guys. Napakaganda niya, napakalaki at makapal. At non-stick din siya guys. Napakaganda niyan guys. Napakamura lang. Wala po siya sa 300 guys. Ayan guys, halo-haloin na natin ang ating karne hanggang mahalo siya ng mabuti guys. Igisa lang natin siya ng mabuti para maganda po ang kinalabasan ng ating pansit. Ang nilagay ko yan pala yan dyan guys ay ang aking pinakuluang karne, yung sabaw niya. Ayan, nilalagay ko na siya dyan guys para sa ating sabaw. At ilagay na natin ang ating vegetable.
Ilagay yan. Ay, nag-aaway ang aking dalawang aso guys. Nag-agawan ng kanilang pagkain. Half cook lang ang ating gulay guys. Naglagay na rin po ako dyan ng Magic Sarap. Pakuluan lang natin siya ng isang beses at atin na siya hanguin para hindi siya malanta. Kaya, I mean, hindi siya lumambot ng mabuti ang ating gulay. Kasi gusto ko kasi sa vegetable na nandyan guys na pag kinakain mo yung pansit ay yung malutong. Ayan guys, tinatanggal ko na siya sa ating sabaw. At yan ay ating ipapatong mamaya sa ating pansit. Ang atin naman dyan ng karne guys ay lutong-luto na yan dahil pinakuluan ko na yan siya guys. At yun lang naman ay kailangan lang natin dyan igisa siya at napakuluan na rin natin ng konti dyan. So ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating pansit dito sa ating kumukulong sabaw. Ang aking ginawa pala guys dito ay pansit bihon na may pansit canton. Ayan guys. Hindi po kasi sila sanay kumain ng pansit bihon guys na walang kanton na nahalo. Kaya gusto nila may kanton. Ayan guys. 1 kilo lang po yan guys lahat. Kalahati po yung ating kanton, kalahati din po ang ating na bihon. Kaya 1 kilo lang po yan lahat guys. Halo-haloin lang natin sila hanggang magkahalo na yung kanton at bihon dyan guys. At ang aking paglalagay pala dyan ng toyo guys ay hindi masyadong marami kasi ayaw ko na yung pansit na yung kulay na kulay, dark, nagda-dark dahil sa toyo.
Ano Diyan ako kasi parang yung mga kinakain mo.
Ang gusto ko lang dyan guys, konting, konting ano lang siya, kulay, konting brown lang.
Ayun din yata dyan. Ayan, ito.
Kasi ayaw ko rin yung maalat.
Wala. Antibiotic din naman yan. Pero parang may ginamit yata yan. Yan, mabalak ko parang mayroon ginamit para makita dun sa ano.
Halo-haloin lang natin ng mabuti ng
Dun sa lagayan ng gamot. Pero may isa pa, wala.
maluto sila ng pareho. Na mapantay po yung pagkaluto nila. Ayan guys, naglalagay na rin tayo ng parsley pampabango ng ating pansit.
Parsley is means is kinsay. Kinsay, pangpabango ng ating pansit. At saka guys, alam niyo naman siguro yung kinsay or parsley ay maganda din po sa ating katawan. Maganda rin po ang kanyang benefits sa ating katawan. Marami po siyang benefits guys. Yung iba nga, biniblender nila yan, ginagawa nilang juice, tapos yun, direct na nila iniinom yun guys, yung parsley. So ayan guys, dahil na-mix na natin na mabuti ang ating pansit, ayan, magmi-mix tayo, haluan natin siya ng karne na may gulay. Yung ating tinanggal kanina dyan na pinakuluan guys, ay naginisa. Ayan, maghahalo tayo dyan ng konti guys. Tapos, yung natira guys ay atin na ating ipapatong dyan sa taas. Ayan. Ayan na guys. Kaya may nakita kayo medyo may red-red yan dyan kasi nilagyan ko po siya guys ng ano, skin.